Hello guys, welcome back on channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Buti pinayagan tayo ng gabi. Ito yung tricycle ko. Kung bago ka lang sa channel nito, Batang Bungo Ghost Hunter 13. Ito yung habang naglilibing. Ay, ikutin na natin to guys ha. Samantala na natin to. Ayun, mga sa buhay. Hanggang doon, may mga tao pa. Hello guys. Nandito tayo sa cemetery. Hello. Magandang gabi ng magabi. Ay, yung mga pusa. Pusa. Yan, nung nakaraan sa November 1, guys. Yan, ikutin na natin ito, guys. My name is Jun Mahinay. Yung mga pamilya pa. Ako na lang mag-isa daw, exploration, guys. Ayan guys, oh. Yun, may bukas pa yung kandila. Ang sabi daw nila daw, eh, may nagpaparamdam sila dito. Ayan, habang ako tayo nagba-vlog, ikutin na natin to. Yun, napakadilim guys, oh. Napaka-creepy. At umaambon pa rin yun guys. Ikutin natin guys. Ayan, nag-iisa lang ako guys. At nakalimutan ko pala magdala ng ano, ng flashlight. Biglaan to guys eh. At maambon to guys. At medyo may ilaw-ilaw pa. Ayan, may bukas na ilaw. Huwag mo kalimutan mag-notification bell, mag-like, mag-comment, mag-share. Ito, may motor pa. Ayan, napakadilim, napaka-creepy oh. Medyo may ilaw-ilaw din. May tao rin din.
Ayan guys. Kuto na natin to guys. Napaka-trippy to guys. Ayan. May bagyo naman parating guys. Kaya pala umuulan guys. Ayan. May bagyo na naman. Ayan. Hello guys, welcome back to channel Batang Bungo Ghost Hunter. Ayan. Lakaran natin, ikutan na natin to. Ayan. Ito, mapaka-trippy guys. Oh, ito mapaka-trippy. Balikan mo ito lang guys. Ayan. Ako lang mag-isa guys. Napaka-creepy. Ayan. Ito, napakadilim. Ayan. Ikutan natin guys. Dito may ilaw dito guys. Ayan. Ayan. May ilaw guys. Diba? Ang sabi niya daw, wala na mga kaluluwa kumakalat dito. Sabi niya daw, may ligaw na kaluluwa. Sa simbahan naman guys, maraming kaluluwa dito guys. Sa mga simbahan. Yan. Kuto na guys. Parang may nararamdaman na ako guys. Nakalimutan ko yung ano, EMF to guys. Hindi ko madala. Biglaan guys eh. Eh nakabukas yung cemetery guys. At samantalain natin tong mag-vlog. No? Yan. Puta, balik natin. Yan. Yung mga nakabukas. Nang November 1 guys, ang daming tao, nagdadaksa ng mga tao. Pero nang hindi ako makakapag-vlog guys, ang daming tao. Eh, baka mapapansin nila. Diba? Medyo umaambon-ambon din. Na, labas na tayo.
Yan. Napaka-creepy. Balikan natin ito, guys. Buti na lang pinayagan tayong papasukin sa pagka-vlog natin. Yan. Napaka-creepy. Buti na lang bukas ang ilaw. Yan. Napaka-creepy. Balik tayo dito. Wala tayong madadaanan. Ayun, oh. Ikutin natin dito. Para may narinig akong tunog. Ayun, para bumabagsak ng parang dahon lang. Basta, hindi ko naman. Pero may tao rin din, guys. May natrap ang tao. Gabi na, nagdadalaw pa rin sila, guys. Ikutin natin, punta natin to. Ayan, guys. Oh. Ayan, napaka-creepy, guys. Itong dilim, guys, oh. Napaka-creepy. Ayan. Tingnan ko yung likod para may sumusulot sa akin, guys. Maraming maraming salamat sa mga nagkaroon ako ng ad, guys. Dito lang sa Batang Bungo Ghost Hunter. Sana, guys, suportahan niyo ako, guys. Kala mo, white lady nakatayo eh. <laughs> Ikutin natin ito, guys. May tao na rin dito, guys. Medyo baha rin, guys. Ayan, guys, ikutin na natin ito, guys. Napaka-creepy, guys. Napakadilim ito, guys. Ayan, may ilaw pa. Mga kasama ko yun, guys, mga mag-iingay. Pero kanya-kanya silang vlog. Wala akong flashlight, guys. Naiwan ko, guys. Ay, may ilaw pa. Ayan. Napaka-creepy, guys. May butas pa naman, guys, oh. Ay, ikutin natin to, guys.
Tabi-tabi po. Yan. Tabi-tabi po. Yan, ikutin natin guys. Uy, parang tumutunog ah. Kaya yun guys, tingnan natin. Iko, tumataas ng ano ko, semento na ito. Yan. Ang sabi nila daw eh, meron daw sila na lang nagpaparamdam. Tabi-tabi po, basa po, bahang-baha rito guys. Ano ba to? Ang dinadaanan ko. Ay, shit, basa. Bamba, ito mo guys, oh. Umulan kanina guys, eh, napakalakas ang ulan niya eh. Oh. Oh, shit. Galing dito sa mga ano, galing sa mga sementeryo. Napaka-trippy guys, oh. Yan, oh. Napaka-trippy. Saka natin guys. Uy, palaka, oh. Laki. Palaka. Napakalaki. Laki ng palaka guys. Giant niyan. Ayan. Sa wakas, naikutan na natin ito guys. Kala ko nga daga eh. Pala, palaka. Ang daming kandila guys. Oh. Yan, ikutan na natin ito guys. Napaka-creepy.
Guys, para ako nahawakan. Ako, sa likod ko parang malamig na pakiramdam ko guys.
Yun, dito naman, ilaw naman. Yan, oh guys, oh. Hello guys, mapakadilim naman to guys. Yan, may ilaw pa.
Guys, iba na pakiramdam ko guys, parang lumalamig yung aking katawan.
Ito natin guys. Buti sila, may ilaw sila, no? Siguro nagbabayad sila ng kuryente. Nagpakabit sila ng ilaw. Dito guys, mapaka-creepy lang. Ang dilim guys.
Yun. Ito lang, dito nga lang wala napaparamdam dito eh. Dito nakikita niyo ba ako, guys? Buti na lang may ilaw. Ito mas mapaka-trippy. Parang may nakita kong shadow. Yung parang puti. Sana mapansin ito. Parang may shadow. Yung kumbaga yung lumalabas yung parang puti.
Guys, para may nakakita akong shadow.
Wala, parang bumababa yung angel.
Parang dumadaanan ng damit ng white lady guys.
Okay. Ayan. Parang may sumusunod sa akin, guys. Hindi na ito alam kung engkanto. Ano sana.
Guys, iba na to guys. Iba na nararamdaman ko guys.
At medyo maambon-ambon pa, guys. Madilim din. Hindi niya na makikita din. Patay ko muna ang aking video sa harap ko. Yan. Pinatay ko na. Ayan. Tabi-tabi po. Napakadilim din. Napaka-trippy, guys. Eh. Napaka-trippy.
Guys, para may nakatingin sa akin guys at mamasid guys. Hindi ko alam kung ba't na nakatingin sa akin.
Yan, guys. Nakita mo na. Medyo may ilaw din sa wakas. Guys, hanggang dito na lang tayo, guys. Maraming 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 salamat sa inyo lahat. Salamat naman na napayagan tayo mag-vlog dito sa Valenzuela. Yan. Yan guys, oh. Maraming maraming salamat sa inyo guys, ha. Sa Batang Bungo Ghost Hunter. Sana suportahan nyo guys. Sana na walang sawa sa aking vlog. Tabi-tabi po. Para may mapatay ilaw guys, ha. Guys, hanggang dito na lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa Batang Bungo Ghost Hunter. Ang alam ko, ang kaluluwa eh. Ano na eh. Wala dito. Nagligaw lang na ng kaluluwa lang na nandito eh. Ayan oh. Muli magpapaalam ako guys. Dito lang na sa Batang Bungo Ghost Hunter. Yan. Inikutan ko na to. Nagmamadali ako. Magmamadali ako kasi may pupuntahan ako guys.
Yan, tingnan natin to anong tsura nila. Yan. Guys, sana may napaparamdam sila. Tapos ng happy Halloween. Tapos na. Tapos ng Valentine. Ito na, mapaka-creepy, oh. Paalam!